Nag-unboxing si Ria ng ano yun, yung anong tawag yun? Sampayan pala yan. Bali, two hundred fifty-five kasama na yung shipping niya. Okay na rin yan, mga sampay-sampayan dito. Uh, ayan oh.
Kapag patulong ba?
Parang ito yata yung ano.
Uy, dahan-dahan, dalawa kasi yan. Pwede pa itong isabit.
Ah. Madami ka rin pala maisasampay dyan, be. Tapos yung isa, saan mo yan ilalagay?
Ano ba ito?
Ah. Sulit na rin pala yung two hundred fifty-five niya.
Wala.
Siguro yung mga magagaan lang na ano, mga t-shirt. Pag maglalagay ka ng pantalon, wag lang yung masyado mabigat. Ayan. Madami na rin. Madami na rin pala yung ano, yung masasampay. Mm-hmm. Okay na rin sa two hundred fifty-five. Magkano yan, be?
two fifty-five.
Ha?
two fifty-five.
Kasama na yung shipping. Ayan po yung sampayan namin. Ito sana yung bibilhin ko, kaso wala pala siyang lagayan sa loob ng sabon at saka yung sa fabric conditioner. Automatic siya, pero pag ano, pag maglalagay ka ng Downy, kailangan mo siya ihinto muna para lagyan ng Downy. Mura sana siya, nasa ten K lang ang presyo.
Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa aking luto-luto. Welcome back po dito sa channel namin. Hindi ulam ang lulutuin ko ngayon. Madalas ko lutuin ito, siguro nakikita nyo na to. Uh, magluluto ako ng kamuting kahoy. Gagataan ko to. Ito yung magiging merienda namin, ipapares namin sa kape. Ala una kwarenta y siyete na, tamang-tama to, alas tres, luto na to. Kasi Maghahanap ng meryenda yung mga anak ko. Kaya magluluto ako nito. Gusto naman ito nila, lalo na yung anak kong lalaki. Gustong gusto nila to. Kanina galing ako sa ano, sa Save More. Bumili ako ng washing machine doon. Yung washing machine doon sa ano na yun, sa Banana Hills. Yung mumurahin lang. Kasi wala pa talagang budget doon para sa washing machine. Kaso, si Rhea, laging bit-bit yung mga labahin dito. Kaya, sabi ni Nils, mas maigi pa bumili na lang ng washing machine kasi para hindi na ano, bit-bit, bit-bit ng bit-bit ng labahin dito kasi bibit-bitin papunta dito. Pag natuyo naman, dadalhin naman doon. Sige ang dala ng damit doon, tapos sige naman ang balik ng damit dito kasi nga dito naglalaba. Kaya parang walang tigil sa kadadala ng damit doon. Kaya sabi ni Nils, mas maigi pa daw na bumili ng washing machine. Kaya nagpadala siya ng pambili ng washing machine. Binabalatan ko siya. Alam nyo, nung nakaraang kalag-kalag, pizza tres na kasi ngayon. Ang mahal ng saging, ang mahal ng kamuting kahoy. Ayan, oh, meron siyang itim na. Tapos kanina, pagtingin ko, biglang bumaba yung saging. Kahapon, mahal pa yun eh. Pero kagabi, dumaan ako doon kasi bumili ako ng bond paper ni Rhea. Mura na siya. Yung dating thirty-five pesos, naging twenty-five na lang. Tapos kanina twenty-five pa rin, pero mababa na. Kasi meron na silang tag twenty. Nung nakaraan wala talaga. Pinakamababa nila twenty-seven. Kaya ngayon ang gagawin, magsiset up ulit dun sa Banana Hills ng tubo para sa washing machine. Doon ko siya ilalagay sa pagpasok ng ano, ng pagpasok namin. Yung sa dating tindahan. Lalagyan din kasi namin yun ng ano eh, yung window water. Siguro by January. Magbayad muna ako ng dapat bayaran. Kasi maraming gastos nung nagpagawa ng bahay. Ngayon yung mga gamit mauunti-unti na yan. Huwag lang mainip.
Para sa twenty twenty-five, panibagong investment naman. Mag-iisip naman kung anong maipupundar itong twenty twenty-five. Kailangan lagi tayong may goal sa buhay kasi para ano tayo, magsikap na matupad natin yung mga pinapangarap natin sa buhay. Kami ni Nels laging mayroong ganun. Anong balak namin ngayong twenty twenty-five, ganyan. Meron na kaming balak. Kaya kailangan mag-ipon ulit ng pera para dun sa mga binabalak. Siguro maano to, malabo kasi maganda siya balatan. Ayan na siya, oh. Ang gagawin dito, huhugasan na lang siya. Dito ko lulutuin sa antik na kawali. Ayan, dito natin ito lutuin sa antik na kawali. Ginaganon ko to, oh. Tapos nasa sa inyo din kung gusto nyo pag ganunin. Diba, sa tingin ko malabo ito. Masarap itong aking pinakra na kamuting kahoy ngayon. Mapapasarap naman yung merienda natin ito. Tapos bumili ako ng niyog na tag twenty-two pesos. Okay na yun. Kaso dito sa taas wala na kaming gasol. Ang gasol namin nando sa baba. Dito parang naubos kanina. Di pa ako nag-order. Saka na ako mag-order. Ito na yung ating niyog. Pipigain ko lang yung niyog natin.
At ito na yung ating kamuting kahoy na ginataan. Ayan, malapit na maluto ito. Kumukulo na siya. Maglalagay ako ng asukal dito. Nilagyan ko to ng asin kanina. Ngayon, asukal naman ang nilalagay ko para balance yung timpla ng ating kamuting kahoy. Huwag masyadong madaming asukal, yung tama lang. Mas mabuti na konting asukal lang ang ilagay tapos magtimpla ka ng magtimpla na lang para makuha mo yung tamang timpla. Ipapares namin ito sa kape.
Lunch nyo saglit.
Tikman na natin yung ating ginataang kamuting kahoy. Ito yung meryenda namin. Tapos meron akong kape, oh. Ang sarap niya, ang labo ng kamuting kahoy. Ayan, kain po tayo. Mm. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat.